Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, anuman ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Nabubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, isa ring salaysay ng isa nating kaibigang pari. Ito ay hinggil naman sa kung ano ang nais nating gawin ng ating kapwa sa atin, gawin natin sa ating kapwa. O kung ano ang ayaw nating gawin ng ating kapwa sa atin, huwag nating gawin sa ating kapwa. O di kaya ang kasabihang kung ano ang itatanim, siya ang aanihin. Kaya nga sabi nga ng ating mga kaibigang mga Kastila, amor con amor se paga. Love begets love. Kung pag-ibig ang ating itatanim, pag-ibig ang ating aanihin. Kung kasamaan ang ating itatanim, kasamaan ang ating aanihin. Muli, isang salaysay sa ating isa sa ating kaibigang pari. Sa isang barangay na masyadong malayo sa poblasyon o sa kabayanan, mayroong dalawang magkapitbahay. Ang isa sa kanila mayroong kalabaw at yung isa mayroong tricycle. Itong dalawang bagay na ito kailangan sa barangay na yun sapagkat ito ay malayo sa kabayanan at ang mga tao dito, ang mga nakatira dito, nabubuhay sa pagtatanim. So mahalaga ang kalabaw sa pag-araro, sa pagbubungkal ng lupa, sa pagtatanim, mahalaga ang kalabaw. At ang tricycle, mahalaga bilang sasakyan papunta sa kabayanan, pabalik sa kabayanan, kung anuman ang ating pangangailangan. Dito may dalawang magkapitbahay. Halos magkadikit ang kanilang dalawang bahay.
Isang may kalabaw, isang may tricycle. Isang araw, talagang taniman na. Talagang kailangan ng magtanim. Sapagkat kung hindi makapagpunla ang isang magsasaka, ang isang magtatanim, tiyak mawalan siya ng ani. Kailangan mapalambot ang lupa. Kailangan maararo na. At sa barangay na ito, nabanggit natin, kalabaw lang mayroon. Walang traktor. So, tanging kalabaw lamang ang magagamit sa pag-araro, sa pagtatanim, at sa pagbubungkal ng lupa. So, itong kapitbahay na ito, na mayroong tricycle, pumunta doon sa kanyang kapitbahay na may kalabaw. At sabi, "Pare, Brad, kailangan ko nang makapagtanim bukas. Ngunit wala akong maupahang traktor sa bayan at wala akong nakikitang may kalabaw. Pwede ba, pare, Brad, bukas pahiramin mo ako ng kalabaw mo?" Maramot itong kapitbahay na ito. Nandyan lang yung kalabaw niya, tumanggi pa siya. So, ganun ang nangyari. Hindi nakapagtanim, hindi nakapagpalambot, hindi nakapagbungkal ng lupa yung magsasaka. Natural. Walang itinanim, walang aanin. Patay ang hanap buhay. Napakabigat ang pangyayari para sa isang mahirap na magsasaka. Ngunit wala siyang magagawa. Wala siyang gamit sa pag-aararo. Wala siyang magagamit sa pagtatanim ng kanyang palay. Sorry na lang, ika nga. Ngayon, ilang araw ang nakaraan, parang walang nangyari. Ngunit isang gabi, siguro may kalaliman ng gabi at medyo wala nang kabuhay-buhay ang kapaligiran, lalo na sa barangay na yan. Pumunta itong mayroong tricycle, ay mayroong kalabaw sa kanyang kapitbahay na mayroong tricycle. Pagkatok sa pinto, nang binuksan niya at nakita niya yung kanyang kapitbahay na maramot na hindi nagpahiram ng kalabaw, uminit ang kanyang ulo, ngunit nagpigil lamang siya ng sarili. Pero bumubulong, "Ito na. Dito na ako maniningil." Marahil parang anticipated na niya kung ano ang pangangailangan ng kanyang kapitbahay. At hindi nga siya nagkakamali. Pero may sakit ang aking asawa. Kung hindi ko siya madadala sa bayan sa ngayon, mamamatay siya. Wala na nasasakyan. Nagkaritilaw, wala na. Tulog na ang ating mga, tulog na. Tahimik na ang kapaligiran. Pwede ba mahiram ang tricycle mo. At ang sabi nung may tricycle, "Pare, pasensya ka na. Hindi kasi ako ngayon nakapunta sa bayan, hindi ko nagamit ang tricycle ko. Kaya hindi ko naasikaso ang paglagay ng gasolina. At hindi ko ito na-tune up kung ayos lang. Pasensya ka na, pare ko." Nagmamakaawa, halos lumuhod, mangiyak-iyak, nakikiusap. Subalit nagiging matigas ang puso ng kanyang kapitbahay na may tricycle sa pag-iisip na nung nakaraang ilang mga araw, nawalan siya ng hanap buhay. Nagginutom ang kanyang pamilya dahil sa karamutan ng kanyang kapitbahay na may kalabaw. Kaya ang sabi niya, "Pare, pasensya ka na. Talagang hindi kita pwedeng mapahiram ng tricycle. Hindi natin ito magagamit." Suma total, hindi na dala sa pagamutan ang may sakit at ito ay binawian ng buhay. Ito ang tinatawag natin double tragedy, dalawang trahedya. Yung isa, na una, nawala ng hanap buhay, nagutom dahil sa wala, hindi nakapagtatanim. Masakit mawala ng hanap buhay. Masakit gutumin ang pamilya. Itong pangalawa, nawala ng asawa. Kaya sino man sa kanilang dalawa, parehong maramot. Huwag natin tularan ang sino man sa kanila. Sabihin na natin yung may tricycle gumanti lamang dahil sa ginawa sa kanya. Hindi pa rin sana dapat. Pero wala tayong magagawa. May mga taong ganyan. Kaya ating tandaan, kung ano yung ating ipinupunla, siya rin ang ating aanihin. Kung gumagawa tayo ng masama sa kapwa, masama rin ang gagawin sa atin ng kapwa. Kung kabutihan ang ating gagawin sa kapwa, kabutihan rin ang gagawin sa atin ng ating kapwa. Huwag nating pamarisan. Ano man ang katwiran, gumanti man o ano, pareho silang masama, pareho silang maramot. Kaya hindi sila dapat tularan. Ano man ang ating katayuan sa buhay, titingnan din natin ang ating kapwa. Kung mayroon tayo, makibahagi tayo. Ano man ang mga kailangan ng ating kapwa, hahanap tayo ng paraan na makatulong. Nakakalungkot, marami sa atin ang mapagmamalaki. Kaya sana ang salaysay na ito, totoo man o hindi, kukuha tayo ng aral at mula ngayon, Sino man sa atin ang maramot, at huwag magiging maramot. Sino man sa atin ang mapaghiganti, huwag nang magiging mapaghiganti. Magiging makadiyos tayo, magiging makatao tayo, magiging malambot at maunawain ang ating puso, malinis ang ating pamumuhay. At tayo ay pagpapalain ng Diyos, ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.